Uh, good morning mga idol. Ini atong kamote, four months na ni. Naka apat na tayong beses na harvest nito. Ngayon, di pa natin siya malingkas. Kay, kay magtanom pa man ta sa ibang area. Patay makuha ang ganas. Karon ako tip sa inyo mga idol para kaunod pa siya. Ato na na siyang kining kuan, yung ganas yung tumoy. Paano siya makaproduce ng maraming ugat na sa ugat doon magkaroon ng unod. Kaya ato sa ni siya ni tanggalon rin mga idol. Tanggalon natin yung tunggaan eh. Ato ning oh. Ato ning hukdo ng unod ni sa punuan na ni. Ini ba tungaan ni. Ah, gamay, gamay na lang nabili unod ani. Kaya human na itong pangamuti ni diri ah. Huma wala pa nabili na ni tagsa. Oh, kana. Ini. Ini sa kaganas ato ning puto ng tumoy. Tapos ato ilubong dire ah. Ah, mo musanga man ni siya mga idol. Ana mo na sikreto mga idol. Unod na na siya. Uh, siyempre. Okay. No, mo to'y sikreto idol. Ah, gagmay na lang unod na to nabilin. Pero na pa uban na ni, na pa dagkuan ni uban na ni. Yung ata. Pa uban na dagkuan ni uban. Tanaw na to sa uban na pay na mga nabilin ba sa mga previous niyang kuha. Mga idol oh. Oh. Ano yung last na tong pangamote karon na to na yung harvest ng tanan. Kay four months naman siya. Madaot man pag tatagalan natin. Oo. Ato na siyang lubngan. Ane. Muna ganas kaibigan kining tumoy hindulo ani atong putlon na tapos itisok mo muugat ng daghana na mga idol. Ah, undo ng daghana kayo. O ana ra sekreto mga idol. At bago ka pa na sa aking channel mga idol, please like, share, subscribe sa aking channel. Ah, isang share mo lang idol ay malaking tulong na po yan sa aming mga mahirap. Maraming salamat sa mga nag-share sa aking mga vlog mga idol. God bless us all.